Magandang araw mga ka-Plantwin! Ako si Plant Win T V at narito tayo ngayon upang talakayin ang mga kahalagahan at benepisyo ng alternatibong halamang gamot tulad ng tuba-tuba, aloe vera, malunggay at saging. Unang bibigyan natin ng pansin ang tuba-tuba. Kilala ito sa maraming bansa bilang isang herbal na lunas para sa iba't ibang uri ng sakit tulad ng ubo, sipon at trangkaso. Isa itong uri ng halaman na may mabisang gamot at gamit na rin bilang pampakalma sa ilang kultura.
Iso.
Trivia: sa maraming kultura, ang tuba-tuba ay kilala bilang isang panasiya o lunas para sa maraming uri ng karamdaman. Ang mga kemikal na matatagpuan sa tuba-tuba ay nagbibigay ng antiseptic at anti-inflammatory na epekto na maaaring makatulong sa paggamot ng ubo, sipon at iba pang mga respiratory infections. Sumunod naman ay ang aloe vera, isang kilalang halamang gamot sa maraming bahagi ng mundo. Ang katas ng aloe vera ay kilala sa kanyang mga benepisyo sa balat tulad ng pagpapagaling ng sunburn at iba pang impeksyon. Isa rin ito ng mahusay na paraan para sa pagpapabuti ng digestive health at pagbabawas ng inflammation. Trivia, hindi lang basta pangkalunasan ng sunburn. Ang aloe vera ay isang halamang puno ng milagro. Ang gel na matatagpuan sa loob ng kanyang mga dahon ay puno ng bitamina, mineral at mga aktibong sangkap na nagpapabuti sa balat, pinapalakas ang immune system at maaaring makatulong sa pag-regulate ng blood sugar levels sa mga taong may diabetes. Hindi rin natin dapat kalimutan ang malunggay, isang super tunay na halaman dahil sa kanyang mataas na nutritional content. Ang malunggay ay puno ng bitamina, mineral, at antioxidant na nakakatulong sa pagpapalakas ng immune system at pagsusugpo sa malalang sakit tulad ng diabetes at hypertension. Trivia: kilala bilang Miracle Tree, ang malunggay ay isang ginto sa kalusugan ng mga kultura sa buong mundo. Ang mga dahon nito ay puno ng bitamina at mineral tulad ng iron, calcium at vitamin C. Ang pagkakaroon ng regular na supply ng malunggay sa iyong dieta ay maaaring makakatulong sa pagpapabuti ng immune system, pag-regulate ng blood sugar levels, at pagpapababa ng kolesterol. At sa wakas, ang saging. Hindi lang ito pang ulam o pang merienda. Ang saging ay mayroon ding mga gamot na benepisyo. Ito ay mayaman sa potassium at fiber na makakatulong sa pagsugpo ng high blood pressure. Ang saging ay mayaman din sa prebiotic fiber na tinatawag na inulin na nagbibigay ng suporta sa kalusugan ng tiyan sa pamamagitan ng pagpapalakas ng mga good bacteria sa gastrointestinal tract. Sa pamamagitan ng pagtangkilik ng alternatibong halamang gamot tulad ng tuba-tuba, aloe vera, malunggay at saging, hindi lang natin inaalagaan ang ating kalusugan, kundi pati na rin ang kalikasan. Kaya't sama-sama nating pagtuon ng pansin at pag-aralang mabuti ang mga ito para sa ating kabutihan. Ito po si Plant Win T V, nagpapaalam sa inyong lahat hanggang sa susunod na episode. Ingatan ang ating mga halaman at patuloy tayong magtatanim ng pagmamahal. Maraming salamat sa pagtutok sa ating Plant Lover Channel. Mabuhay ang ating mga kawin!